Buenas noches, damas y caballeros. Kalat na kalat ngayon sa media and social media yung balita na inaasam na lahat <laughs> pang Christmas sa taong bayan ay at ito yung balita na naaresto na daw si Harry Roque habang papunta siya ng Vienna, ha? Or ng Austria, ha? O galing the Netherlands kung saan naroon siya ngayon. So at ang nakaaresto daw sa kanya ay mga Dutch authorities. Pero sinabi naman ng Department of Interior and Local Government, wala pang confirmation dito. At even si Harry Roque ay nag-post sa social media na hindi po ito totoo. The fact that nakaka-post pa rin si Harry Roque means baka hindi nga ito totoo. Otherwise, kung talagang na-detain na siya ng mga Dutch authorities ay hindi na ang unang gagawin ay ikukonpiska yung cellphone niya. Pero ganun pa man, we will just bring to you yung initial report dito. Malay natin, we don't know who's really telling the truth right now kasi wala naman tayo sa the Netherlands <laughs> at wala rin naman tayo sa Austria. Maybe later tonight or tomorrow morning, we will know. Especially kung maibabalita na sa atin ng Philippine Embassy dyan sa the Netherlands. Ha? Pero ngayon, we can only rely dito sa post ng Politico.com na ang title ay "Bring Harry Home. Roque arrested in the Netherlands." Ha? At sabi dito sa report ng Politico.com na aresto daw si Harry Roque by Dutch authorities in The Hague, the Netherlands. Less than a day Less than a day after a Pasig court ordered the cancellation of his passport in connection with a qualified human trafficking. So, medyo malabo rin naman kasi wala pa nga isang araw na nailabas yung, na withdraw yung passport, na cancel yung passport, kaagad-agad na <laughs> na-arrest list naman. Siyempre, itatransmit pa yun sa the Netherlands, yung order na yun. So according dito sa Politico.com na sister company ng Abante Newspaper, si Roque daw ay nasa custody na ng immigration police at his residence in The Hague. So yun, baka naman kaya nakaka-text pa siya kasi nasa custody na siya. Ha? Baka binabantayan na siya pero pinayagan siya na manatili muna sa tinitiran o nirerentahan bahay niya. At sabi pa dito sa report, he was later brought to Amsterdam Airport, Schiphol Terminal 3. Nakadaan na tayo dyan sa Schiphol Terminal 3. At may malapit na hotel dyan na tumira, nag-overnight tayo papunta sa Brussels. Yan. At kasama daw ito si Harry Roque sa mga grupo ng asylum seekers. According to the source, Dutch authorities are considering two possible options for Harry Roque. Sending him to Vienna. Wow, ang ganda dyan. Ang lamig-lamig. Ang lamig na dyan ngayon sa Vienna. Ang ganda yung mga Christmas decoration dyan. Ha? Ang ganda. I always love Vienna. Ang ganda. Manood ng concert dyan. The best. The best. Yung classical music concert. Ha? Very, very memorable yung classical music concert na na-attend ko dyan. Yun lang, medyo maingay lang yung mga Chinese as usual, as usual. Na concert goers rin, pero ang ingay-ingay. Maganda talaga batukan lahat. Ha? Oh, so dalawa ang iniisip ng mga otoridad ng the Netherlands. Either itapon siya sa Vienna and then pabalikin na siya sa Pilipinas or i-deport na siya diretso sa Pilipinas. At At sabi pa dito, pwede posible ito ha. Magandang detalye dito. 'Di ba naghihingi ng political asylum si Harry Roque? So, part siguro ng political asylum na sinasabi, huwag siya umalis ng the Netherlands. Pero pumunta daw siya ata sa, or sinubukan niya umalis after na undergone siya ng medical procedure, kaya wala siyang travel clearance, ha? Travel clearance from the Dutch government. Kaya umalis na siya. Ha? Ano kaya ito? Medical procedure. Baka naman legal naman abortion dyan. Baka magpapa-abort itong si Harry Roque, baka nabuntis or magpatuli. Ha? So ano kaya? Ano kaya? Ano kaya itong sinasabing medical procedure? Ha? So to recall, yung Pasig Regional Trial Court 1 Branch 157 on Monday, November 24, ordered the cancellation of Roque's passport in relation to charges linking him to alleged human trafficking operations tied to Lucky South 99. Yan, ang illegal POGO operator. Ha? Ayun. So, ano kaya? Ha? Pupunta kaya siya dyan sa Austria? Doon sa set ng The Sound of Music? <laughs> Ang ganda-ganda doon, ha? Sa Austria. May mga revival ngayon sa Sound of Music, ha? So, at ano kaya yun, ha? Ano kaya yun na <laughs> meron guest si Kwan eh, Prali Polipi. <laughs> Ah, okay, ah. Okay. So, sabi naman ni Harry Roque sa post niya na hindi daw ito totoo. Ah, na naaresto siya ng mga Dutch authorities. Sabi pa niya sa Facebook post niya habang pinapakita yung plane ticket, papuntang Austria, Vienna, Austria. Sabi niya, "There is no truth to the rumors that I have been arrested. I have a scheduled flight to Vienna, Austria today." So, baka nakakuha naman siya ng clearance dito. Baka buntis si Harry Roque. Kaya magpapa <laughs> laglag. <laughs> Ah, so Yun. Yun ang kwan, yun ang claim niya. At sabi naman ng Department of Interior and Local Government, wala sa through Interior Secretary Jonvic Remulla, wala rin daw sila official communication confirming of his arrest. Sabi pa ni Jonvic, "We will make the appropriate announcement once an official confirmation is received." Sabi ni Boying Remulla. Yan, ha? So, ano ba talaga? Ano ba talaga, kuya? Ha? At sabi rin ng Department of Justice, kaya pwede rin totoo ito, ha? Kasi paano ka nga makatravel kung wala ka ng, hindi pa naman siya Dutch citizen. Sabi nga ng Department of Justice, through DOJ spokesperson Polo Martinez, sabi niya, he should not, nung tinanong ukol dito sa di umano'y pag-aresto ni Harry Roque, ha? Sabi ng DOJ, he should not be able to travel without a valid passport. Immigration authorities at any country can detain him for traveling without proper travel documentation. This fact is certain. Tama rin naman. Paano naman siya kung pinapakita ni Harry Roque yung ticket niya from the Netherlands to Austria? At the fact na lilipat siya papuntang Austria, ibig sabihin na siya mismo natatakot na sa kinatatayuan niya dyan sa the Netherlands. Kaya pupunta siya sa Austria. Pero tama rin naman itong is DOJ spokesperson si Polo Martinez. Paano siya mag-travel? Sa eroplano pa. Sa eroplano pa. Siyempre, dahil kwan siya, dahil hindi naman siya Dutch citizen, hahanapan talaga siya ng passport. So, hindi rin siya pwede makatravel kung wala na nga siya passport. So, yan ha. Medyo kwan ito ha, medyo yun, si JT Gabuten.
Maganda daw yung football shirt natin. Cricket ito, cricket. <laughs> Yun ang kinalulukuhan nila doon. Puwera sa football sa South Africa, cricket, cricket. Ayan, mga British, ha, British, kasi kwan yan eh, hindi, pero mga Dutch matagal dyan. Pero mas nahilig sila sa cricket na lokong-loko sila doon sa cricket, ha. Kwan ito, number one itong kwan, number one team sa cricket sa South Africa, ha. So, yan, one day, one day makapagpanood tayo ng laro diyan ng cricket. Ha? Kahit ako, curious rin ako. Ha? Oy, si Paul, ha, may kwan na naman siya, ha? Support sa VAT team, ha? Sabi niya, in fact, the fact remains, human trafficking is a serious crime. And hindi basta-basta papayagan ng any European government. Tama, ang galing ni Paul, ah. May tama ka dyan, Paul, ha? May tama ka. Very serious sa kanila, ha? Yung issue ng human trafficking, ha? Hindi ito biro, ha? Ironical, ha, sa mga bansa na noon nag-promote ng slavery ay <laughs> ngayon. Pero this is a human rights issue sa kanila kasi, yung human trafficking, ha? Eh, in fact, diyan rin nadali si Harry Roque kasi sila naman nag-human trafficking ng mga Malaysian, Chinese, ganon. So, yan, ha? Kaya pwede, ha? Pwede, posible, ha? Posible, lalo na itong sinabi ni Paul na human trafficking no less ang kaso niya. So this will really raise alarm bells, ha? Alarm bells. Oy, may chismis pala ako sa inyo. Sabi ni Extra Zero, sana all. <laughs> May chismis ako sa inyo, ha. Nung nasa kwan kami, nung nasa South Africa kami at binisita namin yung football, pinakasikat na football stadium sa Johannesburg. Sabi sa akin ng tour guide, you know, Mr. Nakam, Mr. Nakam, you know that Elon Musk tried to buy this stadium and the South African people rejected him. They oppose his buying of this stadium. Tinanong ko, bakit? Why? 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 Sabi ko, syempre, pag doon tayo, medyo may tuwang na rin tayo, no? Kahit 3 araw lang, kararating lang, may tuwang na. <laughs> Sabi niya, you know, although he's a South African, we don't really look kindly on him. You know, there's even talks that he left South Africa because he couldn't stand the Africans. He's an anti-African fellow, huh? This guy, Elon Musk. Well, his father, who's from here, he's a jolly, jolly good fellow. He's friends with everyone, including the African people. But this son is, he looks down upon the Africans, the native, the real people of this land. <laughs> So <laughs> hindi pala nabibili lahat ng pera ni Elon Musk. Ayan, no? So, ayan, okay. So, baka dyan pupunta si Harry Roque sa Africa para malaki, malaki, malaki ang future niya. O, yan, di ba? <laughs> Malaki ang hinaharap. O, di ba? O, di ba? Bright future. Kasi makapagtago siya dyan sa mga kasama sa mga leon at saka mga tigre. O. Malaki ang hinaharap. Ah, di ba? Yon. Baka papunta dyan. Although siyempre, ito naman mga Austrian, mga kwan rin naman ito, mga malaki rin. Yung mga sausage, yung mga Frankfurters, oh, sold heaven talaga sa akin dyan, yung mga Austrian sausages, ha? Yon. <laughs> Ay, ay, ay. <laughs> Kaya sabi ni Porky Bonchap, from German sausage to Choco Stick. <laughs> Ay, ay, ay. Ah. Ayan, okay. Oh, sabi ni Quad, JJT, arrived na sa Vienna ang flight KL 1901. Dito ba sumakay? Dito ba sumakay? Yun. Ah, okay. So, sige, hanggang dito na muna tayo. Medyo, sige, i-acknowledge natin na medyo wala pa gaano balita. Kaya bigyan namin naman natin ng time yung mga sumali sa atin. Sila Vicky De La Paz, Emily Romero, Dencio Sacote, Densoy Sacote, watching from Valenzuela, Valenzuela City. William Takud, kaibigan ko, yung tatay ni William Gatchalian, Si tatay ni Sherwin Gatchalian, si William Gatchalian. Kliyente ko yan dati. Golfer rin yan, golfer. Si Milk Susikat, Guten Tag, Guten Tag. Ah? Guten Tag. Guten Morgen ata dyan, no? Umaga ata dyan. Ngayon. Ah? Rio Dizon, thank you, may kababayan. Christine Meko, sana nga, sabi niya, sana nga. Mimi from QC, of course, <laughs> QC. Mintik, thank you, thank you. Joel Pichay. Jonas, Jonah Escala, thank you, thank you. Pia 70, Renan 10, na? Franklin Sarabia, June Limcaco, of course, si Bobby Claudio, thank you, thank you for watching. Si Aris Maris. Yun, hindi pa nga sure Aris Maris eh. Kahit si John Vic Remulla, hindi pa rin ma-confirm kung totoo ba. At wala pa rin update yung Department of Foreign Affairs. Pero sa tingin ko, it's just a matter of time. It's just a matter of time. Si Bituin Quinto, sabi niya, yabang daw ni Harry Roque, ha? Pwede na, malapit na arestuhin. Si Sal, ha? True na ba? If not yet, it will come. Yes, Sam. Kasi wala na siyang passport eh. Wala na siyang passport. Hindi natin alam. Baka tinetest lang niya yung Philippine Authority, yung the Dutch authorities. Tinetest lang niya. Baka hindi talaga siya lumipat papuntang Dutch. Bumili lang siya ng ticket. Madali lamang bumili ng ticket. Ah, tingnan natin. Yung Harry Roque, kwan. Kung ano bang post niya. Sandali, ah. Baka may bagong post siya, ah. Eto. Friends kami. <laughs> O yan, oh. Nagpakita siya ng kwan, no? Amsterdam to Vienna ng ticket, oh. So hindi natin alam. Maybe he's just testing the waters, ha? Tinitingnan lang niya kung harangin ba siya, ha? Yun. Sabi niya, yung medical emergency daw ni Harry Roque, ha? Sabi ni Danilo Unabia, may pigsa <laughs> sa likod. <laughs> Si Omar Abdurajak, ha, nagwe-wave sa atin, ha. Yan. Thank you, thank you Omar for joining us. Ganon, ha. Si Andres Jacinto, sana naman totoo ang balita. Almost one year na hinintay ng mga taga-Bilibid yan si Harry Roque. Tama, oo. Ha? Sabi ni Alex, si Alex, freaking fake news. So nga eh. Masyado na tayong umaasa talaga. Si Mary Ellen Mendoza, yes, mas madaling hulihin ang mga fugitive sa ibang bansa with legal process, syempre handa. Hindi gaya ng Pilipinas. Ay, o yun nga. Yun nga eh, tinan mo si Kwan eh. Hindi pa nahuli. Ha? Si Gerald Bantag. Si Wandering Polo. More power daw sa atin. Thank you, thank you. Ah, yan. And of course, si Paul Vincent Lim, ha? At si Queen B. Thank you, Queen B. Si Josephine Gonzaga. Kanina ko po abang ito, Sir Vad. Gusto ko marinig thoughts mo about sa issue na ito. So, yan, na hindi pa natin masabi, hindi pa natin masabi. Hindi natin alam, baka Roque is also testing the waters. Pinapakita lang yung ticket, ha? Para tingnan kung paano mag-react yung Dutch authorities. Jabba the Hutt. Jabba the Hutt. Nakahabol. Pero you know, Josephine Gonzaga and M. Jaco Ordonez, I have this nagging feeling na ganito. Baka bumili si Harry Roque ng ticket, ipinakita ang ticket, pagkatapos nag-buy lunch siya. Anyway, Europe naman yan eh. Baka pumunta sa Germany. Malalaki yung German francs doon. Ha? Bavarian sausage, napakalaki-laki. Halos hindi mo makain. So baka doon pumunta sa Germany. Or kaya sa Belgium. Sa Belgium. Ano pa ba nalalapit dyan? Belgium, Germany. Pwede rin sa Italy. Pwede rin sa Pwede rin sa kwan. Madali rin magtago sa mga Eastern European countries tulad ng Latvia, Estonia. Magaganda rin yung lugar na yan. At hindi pa masyadong high-tech na kung saan-saan meron mga CCTV. So tingnan natin. Anyway, kwan naman yan eh. Baka may European, baka may Schengen visa naman siya. So sa ngayon, di pa talaga natin masabi. Pero pwede posible nililihis lang niya yung otoridad ng the Netherlands. Bumili siya ng ticket, ipinakita niya yung ticket, pero nag-by land siya. Nag-by land siya to Germany. O baka by land all the way to France. Marami rin nagtatago mga African dyan sa papuntang France. Pwede rin sa Switzerland. Malapit rin yan sa Austria. Pwede rin sa saan pa ba? Italy. Pwede rin. Mga French Riviera na lugar dyan, mga resort. Medyo kwan rin dyan. Medyo madali rin matago dyan sa dami-dami ng mga resorts dyan. Ha? So baka kwan lang niya, ha? Kunwari lang, tinitrigger lang niya yung babantayan siya ng mga Dutch authorities sa airport, pero yung pala nag-by land siya o baka nagbarko siya. Yan, ha? O, tingnan natin, ha? Malayo na talaga. <laughs> Magno Francisco, baka pumunta daw ng Portugal <laughs> sama kay Zaldy Co. <laughs> Siya magiging lawyer ni Zaldy Co. Wag naman. Payat na kasi Zaldy Co, baka mas lalong papayat yan. <laughs> Ay, ay, ay. O sige, hanggang dito lang tayo. Anyway, kung meron man na update, we will be giving you more updates on this issue. So for now, hanggang dito muna tayo. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.